Nice one.
Ikaw, dito, dito. Ay, mo na. Diri no. No.
Mahalap. Guys, hakot-hakot lang guys.
Hello mga kapigi, nangunguha kami ng kangkong para ipakain namin sa mga baboy. Ingat lang tayo dito, baka nandito si Lalay. Ay, Lay, baka kainin mo kami.
At harvest lang tayo dito mga guys. Ay mga ka.
Pigi, manguha kami kangkong. Ingat-ingat lang tayo, baka ara si Lalay. Ayaw, Lay. <laughs>
Ay, kay bago lang ni tuli lay. Ayaw pa aka maglagay. Basi og isyon ka.
Hello mga kapigi! Ngayon, nangunguha kami ng kangkong. Ang kasama ko pala si Justin, si Nong Sander at si Nilmar. Support nyo ang aming channel, i-subscribe nyo at i-share sa inyong kaibigan. Maraming salamat. Suportahan nyo. Let's go!
Bang laba gid. Pakita mo dahil na. Pagalubod. Hindi ko man paligo. Go pa. Maligo ka malang kung dito ka sa gamay ah.
Sila.
Ikaw?
Pagkatapos lang namin manguha ng
Hello mga kapigi, naglilinis ako ng kangkong dahil uuwi na tayo. So, ipakain natin to sa biik kung doon na tayo sa bahay. Para katipid tayo sa mamahalin ng feeds.
Ay, panalagay.
Ngayon guys, ari amon kuha nga kangkong ara guys. Ara guys. See you to guys. Magpapakain tayo mamaya doon sa bahay ng Mang Ba.
Go.
Hello mga pigi, ito pala ang kuha namin nga kangkong, isang sako at tadtarin na natin dito. Pala kay nung sander, nyog. Ito ang pinapakain namin sa baboy kay mahal ang page. Mula natin tadtarin. Ganito gumawa ng pagkain para sa mga baboy. Ito po lahat ay kangkong. Natural na pagkain ng baboy dito sa probinsya. Makatipid ka dito sa page. Ito ang pares ng kangkong at lubi. Dito. Goods. Bilisan natin mga kapigi dahil nagugutom na ang mga alaga namin. Yun mga kapigi, tapos na kami na nagtadtad ng mga pagkain ng baboy dahil pakakain natin to sa mga biik. Let's go! Dito ko ilalagay ang
Jutaya lang.
i-mix tayo natin ito mga kapigi. Kapoy kayo. Hatiin natin to mga kapigi. Dito natin ilalagay. Iyon mga kapigi, ingay na to doon sila ang mga biik dahil nagugutom sila.
<laughs> Yun na.
Ay, ngayon guys, magkukuha tayo ng dara. Ito ang ipamix doon sa mga pagkain. Pigi, lalagay natin dito. Lagyan na natin mga kapigi ang atin ipapakain sa mga baboy.
Sobrang sarap nila kumain, mga kapigi. Mga kapigi, ang sarap nila kumain, no? Diba, panis? Ganadong sila kumain, mga kapigi. Yun, mga kapigi, ito yung buntis na malapit ng manganak.
Ano pa pa?
Hello mga kapigi, ito pala ang bagong walay na biik. Bawal pa to pakainin ng kangkong kasi bata pa ang mga biik. Baka magtae sila.
Oo.
Yun mga kapigi, natapos natin pakainin ang mga baboy. Subscribe na kayo. Suportahan nyo ang aming channel. Maraming salamat po pagsuporta sa amin.